Kag sa Good Vibes, may one hundred forty-seven ka mga new members ng Philippine Institute of Civil Engineers Incorporated Negros Occidental Chapter ang nagpanumpa kaina. Kabahin sang seremonya ang anak sa mag- manugutan sa merkado nga karon civil engineer na. Yari ang report.
Hereby solemnly swear.
Upod sila mga ginikanan nga nagpanumpa ang one hundred forty-seven tanan ka mga bag-o nga miyembro sang Philippine Institute of Civil Engineers ukon P I C E sa Sugarland Hotel sa Bacolod kaina sang aga.
That I will support and defend.
We welcome you to the profession and look forward to witnessing your future success. May this ceremony be a memorable one, and may your careers be filled with purpose, achievement, and satisfaction of knowing that you are making a real difference in this world.
Kabahin sa nagtambong sa seremonya ang manugutan sa merkado nga si Gina Claro. Wala anay siya nagtrabaho sa merkado sa Talisay City agod makatambong sa seremonya kag personal nga matakod ang hard hat sa anak nga si Junie Claro nga karon isa na ka civil engineer.
Daw nalipay na ko ta kay hindi nakapatapos ko sa sa pigado ko, napatay-patay man ko sa baligya para sa iya.
Istorya ni Nanay Gina nga duha pa lang katuig sadto si Junie sa nagtaliwan ng iya bana. Gani isahanon niya nga gintinguhaan nga mapatapos sa eskwela ang tatlo niya ka mga kabataan.
Ah, pakas na lang. Amo nang gapangita ko, utan lang baligya para sa ila.
Si Engineer Claro among naghatag sang mensahe para sa bag-o nga mga membro sang P I C E sa oath-taking ceremony nga gintambungan sa pamunuan sang Professional Regulations Commission Western Visayas kag mga opisyales sang P I C E Negros Occidental Chapter.
Who would have thought nga ang isa ka bata sang single mom for twenty-three years, manog kiskis takway, kag manog baligya utan sa Talisay, may bata na nga isa ka civil engineer? This achievement is not just mine, but also the triumph of my mother, Missus Gina Claro.
Iya ginsaysay nga hindi nangin mahapos ang iya naagyan agud malabot ang ginahandom nga propesyon. Nangin student assistant siya kag nagtrabaho bilang waiter hasta nga natapos ang pag-eskwela sa kolehiyo.
I will not stop learning so that nga may improvement sa akong self kag amo na, mahatagan ko ang mga needs ng family ko and as well my needs myself.
Sa iban nga mga students, parehas mo before, um, gatinguha, anong advice mo?
Um, sa mga students nga um, especially working while studying, so it's so hard gid to maintain and organize our schedule, no? But uh, ang mambal ko lang gid is Don't surrender lang. Never stop dreaming and never stop learning.
Sa idalom sang taytay sa Bangga dose sa siyudad sang Talisay nagapuyo ang pamilya Claro. Masami ginabaha ang ila balay, amo nga handom ni Engineer Claro nga sa ulihi makapatindog sang kaugalingon nga balay nga sarang masayluhan sang iya pamilya.